Ayun oh. Oh, may lubak din ito, ayun oh. So yun na, nahuka na. Yan yung dati pa din, na ano ko rin yan.
Wait a minute.
Ayun mo, lubak na. So, uh, pagtaas mo ng Shaw, southbound ito sa approaching ano to, uh, tawag dyan, sa uh, Boni station ng M R T. So dati ko na rin nakita yung lubak doon. So ano natin, play natin ulit yung dati. Bagyo rin yun. Tapos ng bagyo lumitaw yun. Ah, ay! Uy! Ay! Uy! Grabe yun, ang taka, ang ano, ang kapal.
Next day.
So may lubak dito. So ingat-ingat kayo dito pag uh, sampa ng ano, ah, uh, Shaw tunnel na to. Ayun, tinabunan na ng ano, uh, metal plate. So ito, ayun, ayun. Yan yung lubak oh, tinabunan na kahapon, walang tabon to. Ito, ito, ito. So ingat, ingat, ingat dyan. Mukhang uh, natatanggal-tanggal na yung metal plate. So watch out, watch out, watch out doon sa lubak na yon. Uh, Shaw underpass, Ortigas, ano yun? Underpass southbound, pag-angat. So, di ba? Tama rin ang desisyon ko sa buhay na hindi muna ako mag-car wash ng motor kasi maulan talaga. Hindi natin maano yung ulan kung kailan uulan eh. Halimbawa sa Makati maaraw, pagdating sa Q C, sa Caloocan, naulan. Tulad kahapon, sa Q C naulan. Pagdating sa Makati ang araw-araw. Kaya buti na lang hindi muna tayo nagka-car wash kasi sayang ang ano, effort mag-car wash. Mga isang linggo na yata walang car wash. Yung pag car wash mo, biglang umulan. <laughs> Alas lalo pa kung yung pa-car wash mo eh yung uh, nagpapa-car wash ka pa sa talagang uh, car wash shop. Diba, na mas nakakapanghinayang kasi may bayad. Ako kasi ano lang eh, sariling sikap ang car wash eh. Kaya effort, sayang yung effort. Ayun, wala nang ulan dito. Liwanag na yun. <laughs> I told you, I told you. Sa Boni, wala nang ulan. Ambon na lang. Liwanag na yun.
Ganyan talaga ang buhay, kailangan mong kumilos, matuto kang masanay. Ganyan talaga, ganyan, ganyan talaga, ganyan talaga, ganyan talaga ang buhay.